Uy, kuya, lutuin mo nga tong ano, hinuli kong kalapate.
<laughs> Eto naman, nagpapaluto na naman eh, oh. So yun nga guys, shoutout nga pala sa nag-request sa akin ng chicken inasal sa kawali. At ito nga, ito yung nahuli ng kapatid ko na kalapati daw. <laughs> So, hiwa-hiway muna natin to. Pinahirapan pa ako eh, no? Grabe, laki na ito ah. Uy. Dito muna natin itong kalahati. Ayan. Ayun. Ito yung favorite part ko. Ayan. Lagyan natin ng kamalansi. Ayan. Lagyan natin ng pamintang nasa sachet. Lagyan din natin ng oyster sauce. Lagyan natin ng sugar, wangba, ketchup, ayan o. At toyo. Ayan. Tapos i-massage-massage na natin siya. Guys, kapag nagmamarinate kayo, yung ginawa nyo marinate, titikman nyo yan. Okay. Eh, isasalang na pala natin ito kawali kasi magluluto na tayo ng chicken inasal. Maglagay tayo ng konting mantika lang. Ayan. Ito nga pala guys yung minarinate natin, no? Yan, kuha na tayo dito. Sarap niya, no? Ayan. Tama natin yan dyan. At lulutuin natin siya sa katamtamang apoy. Grabe ang bango nito. Guys, luto na nga pala itong niluluto nating chicken, no? Kaya sasandok na tayo. Ito guys, oh. Lagyan natin yan dito. Ito yung favorite kong part, yung may tiwop. Kukunin ko rin yan. Guys, ito nga pala yung niluto nating chicken inasal na niluto sa may kawali. Balitin muna titikman natin yung tiwop po yun, no? Tikman natin. Mmm. Grabe, di na kailangan ng sausawan. Pasarap sa kaning lamig. Guys, ano tawag dito, guys? Pero may isa, may nag-isa nagpo-food trip dito. Nakita mo ba? Ayun, oh.
Aray ko.
May nagpo-food trip.
<laughs>
May nagpo-food trip. Sarap nito, oh. Hmm, lutong ng balat. Hmm. Hindi na kailangan ng ano, sausawan. Pero syempre, mas masarap na rin kung may sausawan. Diba? Dito ka. Baba ka lang. Ito, leg guys, oh. Sarap niya, leg.
Mm. Grabe guys, okay yung pagkamarinate dito. Talagang lasang-lasa mo. Ano, ano? Mm. Nga pala guys, ang dami naghahanap nga pala kay Remy sa alaga kong daga, no? Bale, di na ako naghahalaga ng daga eh. Ito nga pala yung bago kong alaga. Ayan, si Mochi, si Morty, tapos ito, si Mucho. Ayan, nabili ko sila. Malit pa lang sila, tapos kaya ang laki-laki na. Bale yan, food trip na ulit tayo. Ayan, oh. Grabe.
Sigurado ka bang masarap to?
Masarap yan. Ano yung nasa mata mo, be?
Kinamurot ako ng pusa eh.
<laughs> Rico.
Sige, tikman na, na, tikman na natin to.
Ayan, oh.
Ang sarap nga! Sarap na sarap pa.
Nakamarinate ng ten days yan eh. Talagang masarap yan.
Mmm, sarap. Bigyan ko na to para hindi na ako saktan.
<laughs> Ay, ba yung kumalmot sa'yo?
Oh, yung kulit nito eh. Ah, ayaw mo.
Tamang tagay ka pa, ha?
Kaya gusto ko magtagay dahil may pulutan ako, masarap eh.
Uy.
Diba?
Sabay pulutan, no? Uy. Kamusta yung kalapati pa?
Ayos.
Diba?
Tigas ang dibdib.
Matigas ang dibdib.
Mab- Kalapati yatang mababa ang lipad to.
<laughs>
<laughs> Saan mo nakuha to, be? <laughs>